Hello po, good evening. Yan, kumusta po kayo lahat dyan? Uh, especially po sa ating mga leaders po, no, dito po sa Team Elevate, no. So, kaya po ako nag uh, video message po ngayon. So, because I would like to address, no, uh, because there are some leaders na medyo nagkakaroon po sila ng struggles uh, with regards to our subscriptions, no. So, and then may mga ibang leaders po na sinalo po nila yung accounts ng ibang mga directs po nila na bumitaw na. Hindi na po nagpatuloy. So, number one reason po, bakit hindi na po sila nagpatuloy. Number one, alam niyo po kung ano, lack of understanding, lack of knowledge. So, nag-join lang po sila na hindi po nila talaga totally naunawaan ang business model, yung subscription particular. Ano po? Yun po yung number one. Kasi kung naintindihan po nila, kung naunawaan po nila, hinding, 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 hindi po sila bibitaw. Okay, okay po. So, ganun yun. So, and then, ang susunod pa po niyan na mga tawag dito, tayo naman pala, no, uh, na mga uplines. Okay, so wala tayong choice kundi saluin kasi tayo po naunawaan natin, naintindihan po natin uh, how the system works, no. So, sana po sa atin po ay wag po sana tayo maging negative, no, na alam namin, alam ko, alam po natin lahat na uh, mahirap yung buhay. Okay po? Mahirap talaga kasi saan mo pupulutin at kukunin yung pangsusubscribe mo. Okay? Pero kapag naintindihan nyo po ang business model, yung lalim po nito, no? Kung gaano ito kaganda, okay? Hinding, hinding, hindi po kayo mabibigatan at hindi po kayo manghihinayang sa inyo pong binabayad. Okay? So, I know some of you, no? Many of you, no? Including me, I myself, no? Naging empleyado po ako ng mahigit twenty-five years. Okay? So, kayo po na mga O F W at maging employee na hanggang sa ngayon, di ba po wala naman tayong choice kapag tayo po ay nagtatrabaho, pagdating po ng ating sahod, ay yung ating pong S S S ay kinakaltas na. Yung ating pong pag-ibig ay kinakaltas na. Yung ating pong uh, PhilHealth ay kinakaltas na. At yung iba po may tax pa. Nakakaangal po ba tayo? Di ba hindi? Yung mga kinakaltas po sa pag-ibig natin, sa S S S po natin, kailan po natin makukuha yun? Di ba after retirement pa, kailan? sixty years? Di ba po? At kapag sixty years na, magkano lang yung ating matatanggap? At ito pa po masaklap, no? Okay, ito pa po masaklap. Maraming mga tao na hindi nila rin po napakinabangan ang kanilang binabayad sa kanilang mga uh, contribution sa S S S, sa PhilHealth, sa Pag-ibig, kasi hindi naman umaabot ng sixty years old, patay na, tigok na. <laughs> Sorry po ah, kaya ako po nababanggit ito kasi nga, yun naman talaga ang katotohanan eh. Yan yung totoo, di ba po? Tapos ngayon dito sa LiveGood, hindi natin Inuunawang mabuti yung bright future na nag-aantay sa atin dito sa LiveGood. Na in just short period of time, guys, bigyan nyo lang to, no? Sinasabi rin to ni Coach Fernan, bigyan nyo lang to ng two years. Okay? Be consistent sa subscription nyo, huwag nyo pinaya, panghinayangan, huwag sana po maging mabigat ito sa inyo kasi yung subscription na yan, yun po yung buhay nyo, yung subscription na yan, pagdating po ng araw, hindi po kayo mag-aantay ng sixty years, believe me, hindi kayo mag-aantay ng sixty years. Na kagaya ng binabayad nyo sa S S S po ninyo na wala naman tayong choice, kahit ayaw natin kasi sayang sana, pambili pa ng bigas, pambili pa ng pagkain, wala sana po eh. Kaya lang wala naman tayong choice kasi it's mandated by the government. Di ba po, nagrereklamo tayo? Well, hindi na, hindi tayo makareklamo kasi nga wala naman tayong choice talaga kasi kaltas na. But ang ito pa po sa club, sabi ko nga po kanina, di ba, hindi naman natin mapakinabangan agad. After sixty years, saka po natin makukuha yung ating pensyon. At magkano lang, kakarampot lang. Diyos ko. May, ang tatay ko po, magkano lang ang pensyon niya. Okay po, sa S S S. Tapos, uh, marami po akong mga kakilala na magkano lang kanilang pensyon. Matanda na sila bago nila nakuha, pero ilang taon nilang hinulugan yon. Eh, dito po sa LiveGood, magtiyaga ka lang two years. Okay? two years. At siguro sigurado po sa inyo, no, na, na it will pay for itself. Dadating ang time, one to two years along the way habang nagpupuno yung inyong matrix, no, it depends on your rank. Kasi dito po yung amount na makukuha po ninyo, uh, it depends on the rank you are in, will determine how many levels you could earn each month in the matrix. Ngayon kung unrank ka, siyempre level twelve ka lang. Kung bronze ka, uh, level thirteen. So kapag unrank, two thousand forty-seven point five zero dollars ang nag-aantay sa inyo. Okay po? At bago po yan mapuno, sinisigurado ko sa inyo, it will pay for itself. Na hindi na po kayo mahihirapan, na hindi na po manggagaling sa bulsa niyo. Tiyagain nyo lang po ngayon. Okay? Ang mga naiinip, tandaan po natin, lagi pong naiinip, talo. Yan po lagi ang talo. Okay? Tapos kapag nainip, bumitaw na, hindi na nagpatuloy, sasabihin niya na scam ako, naloko ako. Ang totoo noon, hindi niya po naunawaan at hindi niya po naintindihan talaga yung tinatawag na subscription model, yung pinasok niya, guys. Kaya yung atin pong ano nito, no, yung atin pong pinaka-goal, ako po personally, yung goal ko po, no, yung gusto ko po yung O Q P. Alam niyo po, yung aking mga directs, hindi naman marami. Okay? Um, yes, nagmamatter pa rin po, no, yung sekreto na para mabilis ka po umangat is yung sobrang dami. Okay? Quantity. Okay po yun, walang kaso yun. At mas maganda kung, magand-, kung mag, ma, may, may quantity ka at the same time may quality yung mga taong pinapasok mo, yung O Q P only quality people. Kasi minsan kung sugod lang tayo ng sugod, papasok lang tayo ng papasok kung sino-sino mga tao, basta ang hangad natin kumita, makakuha ng twenty-five dollars, and then wala naman tayong goal na magkaroon ng retention. Importante po yung retention, guys. Importante yung retention. Kaya kahit konti lang yung direct mo, basta alam mo, na, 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 na-instruct mo sila, na-educate mo sila, na magstay sila, mayroon silang commitment, one hundred percent, panalo ka dun.
Yun ang mahalaga dyan. Ang mahalaga dyan, hindi mo basta pasalihin na kumita ka ng twenty-five dollars. Okay? Ang goal mo, retention. Kikita ka man, that's good. Isang beses kasi one time lang yung fast start, di ba? Ang retention mo, ay yung goal mo na magkaroon ka ng one hundred percent retention na yung lahat ng taong mapasali mo rito is ma-educate mo sila one hundred percent na magstay. Commitment, guys, na maintindihan na maunawaan nila. Aanhin mo man yung marami kung bumibitaw naman pagdating ng panahon. Kasi nga hindi naunawaan. Yan po yung number one, lack of understanding and lack of knowledge. Hindi naintindihan ang negosyo. Yan yun mga bumibitaw. Tapos pangalawa, yung mga taong mahilig sa E W E. Invest, wait, and earn. Yun lang yun kasi they think LiveGood is an investment company na kapag naglagay sila sa maliit na halaga, three thousand pesos, ay kahit hindi sila maghirap, ay kikita sila at yayaman na sila. That is totally wrong. Hindi po kayo yayaman dito. Kikita kayo, yes, as long as hindi kayo bumibitaw. Pero kung ang goal ninyo ay pagyaman, never ever po yan mangyari. Alright? So yun lamang for now, no, ang gusto ko pong ipaintindi, ipaunawa sa lahat po ng mga leaders, no? Especially leaders. Guys, makinig kayo mabuti. Leaders, no? Ang goal mo, lahat ng tao na mapasali mo ay retention. Huwag kang after sa twenty-five dollars kasi one time lang yan. Ako po, hindi po ganun. Dapat ang lahat ng tao na makakausap ko dito, I'll make sure na nakausap ko, napaintindi ko sa kanya na magstay siya. Ngayon, kung hindi, hindi ka magstay at wala kang commitment, at gusto mo lang kumita, then don't join. Huwag ka mag-join. Hindi kita pasasalihin dito. Okay? Hindi kita pasasalihin. Hindi ko kailangan ng twenty-five dollars mo. Alright? Ang kailangan ko, mabago yung buhay mo. Ang kailangan ko, mag-, magkaroon ka ng financial breakthrough. Kailangan ko mag, hindi, hindi ka lang makabawi. Kundi, yumaman ka. Yun yun. Yumaman ka. Lumago ka. Okay? Kasi napakaswerte natin sa team na ito, no? Kasi meron tayong tamang mindset, may mga coaches tayo na nagtuturo sa atin, may mga trainings tayo. Kumpleto tayo. Ang kailangan mo lang, bigyan mo lang ng oras to. Invest, invest on yourself. Okay? Paano? Umattend ka ng training. That's the secret. Okay? Yan lamang. Santi here once again. Have a good day and, uh, see you all at the top.